Hello everyone! So ito nga pala yung nakuha namin sa lottery ticket sa church. Ayan. So, ayan, dalawa sa mga bata. Tapos, decoration sa Christmas tree. So, ayan. Handmade po ito, guys. And crochet. Handmade din siya. So, decoration. Silver. So, and this one as well. Handmade. Tapos may books. Ayan. Tapos, meron kaming natanggap na card na may laman. Ayan. Ito naman, beading. So, surprise po yung laman. Pero yung money po, guys, na binayad namin is mapupunta sa church. Ayan. So, kaya happy. See? So, yan yung number niya, number 21. So, bibili ka lang ng ticket. So, ayan. So, maraming mystery box. So, ayan. So, ito yung card. So, 300 crowns ang laman. So, ayan pa. Ayan. O, di ba? So, nakakatuwa lang, guys. Kasi, marami kaming na, every year, guys. So, every year. Pero this year, yung mga mystery box is hindi ganun kamahal. Bali, yung mga nagbi-bid, bidding siya is 50. Pinakaano nila, 50. Kaya nagbibid kami ng mas higher. Last year kasi ang mamahal ng ano, na ang mystery box. Pero okay lang kasi napupunta yung pera naman, guys, napupunta sa church. Tapos, yung ginagawa naman ng church is, so yung card is 300 crowns. Ayan. So, ayan. O, di ba? Ayan yung nakuha natin, guys. Ayan. So, last year, naka-jackpot ako, guys, kasi isang box ng orange. Sabi ko kasi pagdating na pagdating namin, sana mapanalunan ko yung isang box na orange. Ayun, napanalunan ko nga siya. O, di ba? So, ayan guys, when you bless someone, or when you share your blessings, you're gonna be blessed as well. So, thank you so much for watching, guys. We'll see kung anong laman ng mystery box. So, maraming maraming salamat po sa lahat. Merry Christmas po. Bye!